Ini, dungagan nako, himuon nako 500 kada buyan ang senior citizen. Dili pa ni payangga, pungot pa ko saon. 500 na. Samot na ka kung payanggaon nako ang mga senior citizen. Payanggaon, ihatod na nako sa ijo bayay-bayay. Dili na kamo magpila-pila. Makaluluoy, naglisod na ang mga tiguyang. Gikan sa Cagdianao, mo na sa gym sa Lagaron, labay pa hapunan na, adi sila makauli mga tiguyang. Kaluoy intawon. Dili jaon himuon ni Jerry Presilda. Kay patilaw ko tod sa ako mga iyaan, mga uno diha. Kada kami mag-reunion, pangutan-a ang mga iyaan nako. Oh, kadawat ka, di ba? Oh, gisugdan nako na sa ako mga kalumunan. Di ba kung magsilhig ta sa ilayo kuno anay bayay, adi sa manilhig sa gawas? Oh, gisugdan ko na sa ako mga kalumunan. Ingana nako kapinayangga ang senior citizen. Pila ra kan sila ka tuig, inganaon pa nato lisod-lisoron. Maunay ijo isipon, adyaw kamo pagtuo-tuo ng fake news. Adyaw kamo pagtuo-tuo. Kay kadaghanan tagbalita, ingana kuno wad-on ni Jerry. Dili jaon mahitabo, patay ko niyo ate kung mawaya jaon senior citizen. Maunang pirmi isuyod nato sa isip, mga nanay, mga tatay, na way mawaya sa programa nila. Dungagan, palapdan ta.